Wifi na yun. Ay, wifi.
Di man paabot. May wifi dito sa amo, pero layo na. Kaabot. Okay, ano ra. May tinduganan dito. Ah,
Tanggalan na yung control.
Oo.
Ay, mo na pala i-vlog.
Sa YouTube na ako. Naman po ko YouTube. Hindi naman ko active sa YouTube eh.
YouTube. Sana all. Ako Joseph po, mag-vlog-vlog po.
Si?
Ako Joseph.
Oo. Vlog, vlog ko na siya. Kauban mo kayo may anak ko isa.
Yan. YouTube fan.
Ano may usuron?
Mag-vlog na na. Hindi naman narbaho kaya mag-vlog na.
Okay, mukita naman ka ng vlog, labi nag monetize ng imong account. Nindot og ma-monetize na. Kay ang imong
Kada video niyo.
Kanang video nimo mo nanay siya kuan. Mukita na siya. Butangan na na siya og advertisement ni kuan Meta. So, ginagmay ra lagi. Yun na lang. Guntigo man na. Kaya mura ra gud nag-alkansiya ka gud. Mabot ang panahon mo dako ra man na. Ma-withdraw na dayon. Pero kanang uban nga sige nag-vlog niya di naman narbaho, dili na pud na maayo. Ang kanang pag-vlog kuan lang gud na. Ayaw lang na i-priority pod kay importante gid ang manarbaho kay di man ta mo panginabuhi.
Wala pa ko ikon? Laksyo?
Kuan lang ng vlog, sideline lang na.
Wala pa.
Ako hindi naman narbaho mag-vlog.
Oh, napoy uban nga na content na ba?
Eh, nasa gawas. Mag-vlog.
So, basta monetize na ka, kinahanglan gid ka mag-post kada adlaw.
Di nimo sipyaton. Kay requirements man na. Requirements na ni Meta. Post gid ka kada adlaw. Pero ang uban kay ang depende lagi sa content lagi, ang uban kuan naman. Puro ra mga bugal-bugal.
Bitaw.
Kining manupi okay man nga content kay na may makuha ini. Importante mo sa content na ma-learn ang mananaw, may makatunan ba. Sama ng mga tutorial kana na may kay makatunan ana.
Pangit ang mga puro binuang lang.
Pero kanang mga binuang uban magbastos-bastos, maghubo-hubo ah. Ang pag-vlog na ay na man gud na positive, na po'y negative. Dito tas positive.
Kasi walaon na imong kuan
Duha na ka lesson, ay lesson nga makuha nga negative, na po'y lesson nga positive. Katong mga negative kat, puro
Ibabaan nimo Facebook ba?
makuha nimo ato ay ayo. Di tas positive. Samaan ang nag-vlog ka nga nagtabang kag og tawo nga gitabang o kana mo ni mga positive. Naghatag ka og bugas, naghatag ka og kwarta, hina mga hinabang ba? Mo ni mga nindot. Daghan kay mo view ana.
Kung lang uban gani ng mga vlogger na.
Nag-ayo ka gamit, unsaon pag-ayo sa electric fan kana oh. I-vlog nimo na. Daghan may mo tan-aw ana.
Daghan man ni makatuon ba ay manaon rin oy.
Imo lang ko ipakita gud videohan nimo.
10:36.
Imo dayong yaw-yawan, istoryahan kuan ba, voice over.
So una kay YouTube pag matukod mo.
Dili point. Ano mag-report?
Oo, ng Facebook nga ikuan naman ni gi-invite naman ni Meta ang mga kuan vlogger nga pwede na mag-vlog sa YouTube sa kuan. Negosyo man na, marunong na si Meta, negosyo man na, na man siya kita na.
Nagsara pag mag-vlog ka.
Tagsa na lang.
Aman to dapat maghuwat asa ra.